Hello guys. Ang ganda ng cherry blossom. Dito lang po ito sa place namin guys. Ito lang yung park na malapit sa amin. Ayan guys. Okay. Namukadkad na ang cherry blossom. Look. Everyone! Welcome sa aking vlog. Look at that guys. Nag-bloom na ang cherry blossom. Dito po yan sa park, malapit sa amin. Yan, ang ganda-ganda nila guys, no? <laughs> Ang ganda. Under the cherry blossom trees. Yan, walking tayo guys. Maaraw today, pero medyo malamig pa ng konti. Kaya okay lang maglakad-lakad kasi hindi mainit. Yan, sa kabilang side naman ng tulay, ayan. Marami na rin cherry blossom na nagbukadkad. Wow guys, look at that. It's beautiful. Ito yung kagandahan ng spring. Para siyang ko, ano, para siyang drawing. Ganda, di ba? Ito guys, naglalakad lang ako actually. Papunta sa work ko. On foot lang ako. So on the way, ayan, dinadaanan ko tong part na to guys. Pag naglalakad ako papunta sa work. Ang ganda, no? Okay. Ayan guys, naglalakad ako dito sa park. Sa looban. Andun yung mga cherry blossom. Dito tayo maglakad kasi kalsada. <laughs> Doon kaya ako maglakad. Sandali lang. Hmm. Ang ganda nila guys. Pag nag-summer na, after two weeks, wala na yan. After two weeks, <laughs> mga dahon na to dito. Hello guys! <laughs> Ayan, nakamask tayo kasi maaraw. <laughs> Ayan, naglalakad ako dito. I'm walking along the, ano ba to? Golpochon stream. Yan. At sa gilid ay maraming cherry blossom. Medyo pause ako guys, sorry. Aha!
Ayan, naka-green din ako. <laughs> Ay, ang ganda dito. Look. Ooh. Ipuda. Hello, guys. Andito ako sa gilid ng stream. <laughs> Ayan. Maraming cherry blossom dito. Actually, guys, marami na nagkalaglagan kasi ilang araw na, na nag-ulan. Ayan, may mga dahon na naglabasan, no. Maybe next week, puro green na to. Puro dahon na. Yan, this is the Golpuchon stream na maraming cherry blossom, pagtagsibol. Ayan, ito wala na, nagdahon na siya. Ilang araw kasi nag-ulan, tapos next week, uh, this Saturday, uulan ulit. <laughs> Ayan, let's go naman sa ibang part. Walking again. Doon tayo sa kabila. Mas marami doon. Medyo malat pa ang boses ko, guys. Na, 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 na. Hello again. <laughs> Mm. Sa mga gilid ng mga bahay din, guys, may mga cherry blossom din na namukadkad na. Ang dami rin. Actually, pag full bloom, guys, dito sobrang ganda. Pag full bloom ng cherry blossom, sobrang ganda kasi as in, puro flowers talaga yan. Puro white and pink. Look at it. Oh, doon sa part na yun, guys, oh, madami na. Ayun. Ayan. Dito mas marami. Hmm. Look at that. Yeah. Ayan. Para akong timang, guys, mag-isa lang ako. <laughs> Pero enjoy naman. Kahit mag-isa lang ako, guys. Kasi on the way ako sa work. So sinamantala ko yung moment na mag-video para may pang-content. <laughs> Di ba? <laughs> Oh. Na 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 na. Beautiful. Ito yung kabilang side. Yung kabilang side din ang ganda, oh.
Ang ganda, di ba? Mm. So beautiful.
위에가 더 꽃과 가까이 있는 거 아니야? 그래.
Baka tomorrow, maraming tao dito Saturday. Pasok tayo. Ang init.
이쁘네, 여기. 이렇게 아닌데?
예은아.
저건 조금 낮은 것 같아.
어, 네, 저기서 이렇게.
아니?
내 얼굴 가려져? 응. 벚꽃 나와?
Ayun guys, ang daming tao. <laughs> Dito sa part na to kasi medyo makapal. Makapal yung flower, yung cherry niya, yung bukadkad niya. Kaya ang daming tao dito sa part na to kanina. Ayan.
어, 여기 헐, 그늘 찍어봐, 진아.
I want to take a picture. Dito ako magpipicture. Ita-try ko. Diba? Para-paraan lang. <laughs> Ayan, mag-picture muna ako guys.
나 지금 말해놓고 약간 아, 야, 남들이 들으면 오해하겠다 싶어. 그러니까. 정견을 한 건가? 학교에 있어 이렇게 해야지. 이거 이상하지 않아? 남편 아니고. 남편 학교에 있어. 아까 편집가 있는 거야.
일로 내려가고 싶어? 저기 보고 싶어? 그래, 가자. 기다려봐봐.
Ayan, baba tayo guys. Alis na ako. Kumuta na. <laughs> So this is it. Ganito yung view dito sa baba. Ganyan siya. Ang ganda rin.
Ang init guys, ang init. That's all. Thank you guys for watching. Ayan. <laughs> Ang init na guys. Thank you for watching.
어, 먹을 거 많아 좋겠다.
See you again.
한동안
Ayan guys, palabas na ako ng park. Dito sa highway, sa road, marami ring cherry blossom along the road. Ayan. Ayan guys, oh. Ang dami rin dito sa gilid ng kalsada. Okay. Thank you all for watching.